Bakit hindi mo masagot in hearing yung tanong ni Sen Joel kung sino yung dalawang secretary?
Ah, pwede sulat ko na lang sa papel yung pangalan niya.
Kung pwede naman, isulat mo na ngayon please yung pangalan ng dalawang secretary para makita namin ni na Sen Joel at iba pang mga senador. Pakisulat mo na ngayon, Miss Sheila. Salamat. Pakituloy yung pagsagot sa mga tanong ni Sen Joel. Yung dalawa. Yung dalawa sa affidavit. Yung dalawa sa affidavit.
Bingo.
You have the floor, Sen Joel.
Bingo to.
Po, palagi.
Palagi.
Opo.
So hindi mo naranasan na kasama si Alice na maliit lang na eroplano, pribadong eroplano, walang masyadong customer, kayo lang.
Ah, wala po.
Hindi. Okay, that's good.
Sen Joel, if I may interject lang. Nalito ako, Sheila, dun sa isang sagot mo kay Sen Joel kani-kanina lang.
Okay.
Nalito yata kami pareho ni Sen Sherwin kasi sabi mo kanina lamang magkapatid kayo sa tatay ni Alice. Pero naalala ko yung nakaraang hearing, ang sabi mo ay tita mo si Lin Wenyi na nanay ni Alice.
Mallory Wesley po.
Ang totoong magulang mo, pareho nasa China. Eh, yun ang sinabi mo sa unang hearing. So, ano ba talaga? Yung mga magulang mo ba ay nasa China? Tulad nung sinabi mo sa amin nung unang hearing? Or itong magkapatid kayo ni Alice sa tatay?
Kaya sabi kasi, magkapatid kami kasi sabi ni Daddy, kapatid ko yun.
Pero hindi biological na kapatid.
Pero hindi, opo, hindi po, sa tatay lang po.
So, ang totoo ay yung sinabi mo sa unang hearing na ang parehong magulang mo ay nasa China.
Si Wesley. Yung nanay ko?
Nanay mo at tatay mo ay nasa China.
Oo, nasa, opo.
Tama?
Opo.
Pareho. Nanay mo nasa China, tama? Tatay mo nasa China din. So, hindi kayo magkapatid sa tatay ni Alice, tama?
Ah, kapatid Tatay Alice, hindi siya tunay na tatay.
Ano po?
Kung mga kapatid kami dalawa ni Alice, pero yung tatay niya, yung tatay hindi tunay na tatay ko, yung tatay niya.
Tatay-tatayan.
Tatay ni Alice, yung tunay na tatay ni Alice, tsaka yung tatay ko, hindi. Iba. Ano ba? <laughs> Oh, hindi po.
So tatay-tatayan mo yung daddy ni Alice.
Opo.
Eh, sino naman yung tinatawag mong daddy?
Ano po?
Siya nga. So yung tinatawag mong daddy ay totoong tatay ni Alice.
Ano? Opo. Opo.
Okay. So yung sinasabi mong magkapatid kayo sa tatay ay biological father ni Alice pero tatay-tatayan mo. Yung tinatawag mong daddy.
Opo. Opo, opo.
Okay.
Sorry po.
Yes, nakakalito po talaga. Hindi lang ito ah, yung halos buong kwento mo.
Sorry po. Sorry po.
Alice, Thank you, thank you, Madam Chair.
Salamat, Sen. Joel.
So, to be clarified again, kapatid mo si Alice sa tatay-tatayan mo. Hindi mo tunay na tatay yon.
Opo.
So, hindi kayo talaga magkapatid ni Alice, whether sa totoong nanay mo o sa totoong tatay mo. Mahirap ba sagutin yon, Sheila?
<laughs> Magulo na rin.
Okay, ulitin ko. Sheila, may totoong, wag muna tayo dun sa mga tatay-tatayan, okay? Dun muna tayo sa totoo, biological tatay at biological nanay, okay? Si Alice, may tunay na tatay at tunay na nanay. Si Sheila, may tunay na nanay, may tunay na tatay. Ito ba sa apat na ito, walang pareho? Pareho kayong pareho ni Alice na nanay, parehong nanay, parehong tatay, wala.
Wala po. Wala po.
So paano kayo naging magkapatid na sinasabi mo?
Sabi ni Daddy. Kasi Daddy ang tawag ko siya eh.
Okay.
Opo.
Thank you for clarifying. But hindi ka makakalusot dun sa, kahit na may ganyang layer kayo, hindi kayo makakalusot sa mga krimen na inyong ginawa, no? In all these criminal activities. Gusto ko lang puntahan yung travels ninyo ni Alice, Sheila. Dito sa mga pinapakita, no? May nakita tayo since 2008, ikaw ay nagta-travel na kasama si Sheila. 2008, 2009 hanggang 2024, magkasama kayo ni Alice, no? Lagi kayong magkasama eh. Parehong airline, parehong airport, parehong lugar yung pinanggalingan ninyo at parehong lugar yung inyong nilapagan. Tanong ko, dito sa maraming lakad ninyo at alis ni Alice, sino pa yung nare-recall mo na kasama ninyo sa mga lakad at travels na ito?
May siguro minsan kasama yung tauhan niya.
Sino tong tauhan niya na ito?
Si tauhan ni Alice.
Kaya nga, sino siya?
Hindi, may dalawa secretary po.
Katari?
Secretary. O assistant o secretary.
Secretary. Hindi mo siya kilala?
Alam ko siya yung, kilala ko siya.
Tingin ko kilala mo siya.
Opo, kilala ko siya.
Oo. So, anong pangalan niya?
Pwede hindi po ako mangit.
Other than the Secretary of,
Sen Joel, if I may interject, bakit hindi mo masagot in hearing yung tanong ni Sen Joel kung sino yung dalawang secretary?
please, please.
Ah, pwede sulat ko na lang sa papel yung pangalan niya.
Kung pwede naman, isulat mo na ngayon please yung pangalan ng dalawang secretary para makita namin ni na Sen Joel at iba pang mga senador. Pakisulat mo na ngayon, Miss Sheila. Salamat. Pakituloy yung pagsagot sa mga tanong ni Sen Joel. Yung dalawa sa affidavit. Yung dalawa sa affidavit.
Bingo.
You have the floor, Sen Joel.
Bingo to. Salamat, Sheila. I appreciate. Nagbago ulit ang paningin ko sa iyo na nais mong makatulong at nais mong magkaroon ng malinis na konsensya.
Ibig sabihin, Sen Joel, if I may interject, kaya mo, Miss Sheila, magsabi ng totoo. Sen Joel.
Kaya mo, kaya mo, no? Other than these two, Secretary Sheila, may ilang ka pang kasama na hindi mo pa nabanggit sa committee na ito na paglabas nyo ng bansa, nakasabay ninyo sa eroplano, kasabay ninyo umalis? Ay, gano'n.
Wala po.
Wala, okay. So sila lang.
Opo.
So the whole time since 2004, oh, isang beses lang to, no?
Isang beses lang po.
But I mean, yun nga, since the time na lumalabas kayo ni Alice, ito lang yung time na may kasama kayong dalawa.
Isang beses po.
Yung iba wala na. Kayong dalawa lang talaga.
Opo.
Okay.
Minsan tatlo.
Oh, tatlo. Sino yung isa?
Minsan si Wesley.
Oh, si Wesley. Okay. Si Cassie, hindi?
Si Cassie one time sa Taiwan.
Si, meron din.
Oo.
Oh, baka meron ka pang ibang naisip.
Wala po.
Politiko, wala?
Kami-kami lang po.
Politiko, wala.
Kami-kami lang po talaga.
Maaaring kasama mo pero kasama ni Alice pero hindi mo siya kilala at di mo lang tinanong? Wala.
Wala naman po.
Okay. Dito na ako pupunta. Sa mga pinuntahan ninyo, example na lang natin itong dalawang pangalan na ito. Saan kayo pumunta nito?
Sama sila?
Sila.
Thailand ata?
Thailand. Thailand.
Opo.
2024 na yan? Itong taon na?
Hindi, last year ba o kailan?
Last year pa.
Oh.
Oh, okay. Okay lang. Okay lang. So Thailand, most likely sure ka na na Thailand o Thailand.
Thailand, opo, Thailand.
Okay. Dun sa pinunta.
Sen Joel, if I may just interject, meron lang breaking news. We've just received word that Philippine authorities are now in physical custody of Alice Guo in Indonesia. At may update, speaking of yung real-time update na hinihingi sa BI, may information na she will be surrendered tomorrow sa Senate. So just para sa kabatiran ng lahat.
Thank you, Madam Chair, and let me take this opportunity to again congratulate our dear colleague, Senator Risa, this committee, this institution for taking the cudgels of ensuring that our people will be best served, Madam Chair. Balikan kita, Sheila, no? Dito sa pinuntahan niyo sa Thailand, anong ginawa niyo sa Thailand? Bakasyon ba? Negosyo?
Bakasyon po.
Pareho.
Bakasyon po.
Bakasyon lang. Sigurado kang walang negosyo, walang pinag-usapang negosyo, anong pwedeng...
Wala po.
No? Itong dalawa na ito ay walang negosyo ito sa na interest sa inyo?
Wala po, tauhan ng yan po.
Yeah. Tauhan lang ni?
Di Alice po.
Ni Alice. Okay. So, yung punta nyo ng Thailand, bakasyon.
Opo.
Yung mga ibang lakad ninyo, bakasyon din ba yon?
Opo.
Lahat ng lakad nyo ba ni Alice ay bakasyon? Wala kayong pinuntahan ni isa, sa nare-recall mo, ni isa na pinuntahan na may kailangang gawin, ikaw man o si Alice, nagagampan ng tungkulin na may kinalaman sa inyong negosyo.
Wala po, puro ano lang, pasyal lang po.
Lahat pasyal, shopping, kain, ikot.
Opo, gano'n lang po. Ikot po.
At anong average time na mga alis ninyo? San linggo, 3 araw, 5 araw?
Ah, siguro mga ganyan ilan araw po. Ah, ulit.
Di, yung time lang, no?
<chuckles>
At magba-wind up na ako, Sheila. Maraming salamat sa sagot nyo. Wala kayong naka-meeting ni isa dun sa mga lakad ninyo sa ibang bansa. Naka-meeting, maaaring Chinese national, maaaring wala kayong naka-meeting o siguro hindi mo alam.
Wala po.
Kasi minsan, siguro lumalabas siguro, hindi naman siguro 24 hours kasama mo si Alice.
Ah, paglabas kami, halos kami makasama. Hindi pa kami nakahiwalay.
Hindi kayo naghihiwalay. Sa banyo lang ang hiwalay.
Opo. Opo, halos.
Oh, so lahat magkasama kayo.
Opo.
Kaya alam mo na walang meeting na nangyayari.
Mm. Mm.
Pero siguro sa telepono may kinakausap si Alice.
Ay, hindi ko alam po. <chuckles>
So, wala. Hindi mo alam. So, posibilidad na may kinausap sa telepono.
Hindi Hindi ko alam po.
Di ba? Oo. Pero posibilidad na may kinausap ka sa telepono.
Hindi ko alam.
Kaya, posibilidad, may posibilidad. Siguro, gagayahin kita, siguro may kinausap.
Hindi ko alam.
Yung siguro hindi mo sure. Kaya siguro yung aanuhin ko, no, gagamitin ko. So Madam Chair, maraming salamat po at marami tayong na pagtatagping pieces of the puzzle at natutuwa po tayo na yung mga sakripisyo natin kahit na hindi pa rin tayo kumakain <laughs> pareho, Madam Chair, eh, may pinupuntahan. Maraming salamat especially to our resource persons. Yung kanina pala, pinost ko kanina, no, yung sa DOJ, PAOCC, PNP, NBI, itong mga pinakita natin na non-registration of employees. Sana makita rin po natin ito at dagdag kaso po ito na po pwede nating i-file sa mga kinauukulan. Nang sa ganon, at the end of the day, hindi pa marisan ito ng ating mga kababayang Pilipino. Maraming salamat, Madam Chair.